Malakas ka bang kumain? Pangmalakasang food trip ba ang hanap mo? At siguradong mag enjoy ka dahil sa sobrang sarap ng pagkain nila dito. Dito lang yan sa 199 Samgyup House. Saan nga ba ito matatagpuan?
Dito lang po yan sa La Mesa Ridge, Calamba, Laguna, Unlad 3.
Ano pang hinihintay ninyo? Tara na at nang matikman ninyo ang kanilang masarap na samgyupsal dito. Bukod sa masarap, sa halagang 199 pesos ay unlimited na ang kanilang samgyupsal dito. Ano nga ba ang kanilang mga unlimited menu dito?
Hi everyone, I'm Camille Rapin. I'm the owner of this 199 Samgyup House. Visit po kayo dito, meron po kaming premium na Samgyup meat. Matitikman nyo for only 199, meron po tayong matitikman na 4 flavors po of meat. And then meron din po tayong mga side dish po. 6 side dish, unlimited and unlimited rice and unlimited cheese.
Aba, at talaga naman napakamura dito at talaga namang sulit na sulit ang kain mo dito dahil unlimited at unlimited at unlimited talaga ang kain dito. Basta't meron kang 199 pesos, lumamon ka na hanggat kaya mong ubusin. Kumain ka ng ganito kasarap na pagkain. Kaya't ano pang hinihintay nyo? Sumugod ka na dito at nang matikman mo ang ganito kasarap na pagkain. Dito lang yan sa 199 Samgyup House. Isama mo na rin ang iyong barkada, pamilya, girlfriend, boyfriend, workmate, at kung sino pang gusto nyong isama. Aba, eh kung birthday nyo, anniversary nyo mag-asawa, at kung gusto nyo kumain ng pangmalakasang kainan, busugan, eh di dito ka na sa Unlimited 199 Samgyup House. At isa pa sa nakita ko dito, eh talaga namang malinis, fresh na fresh yung kanilang pagkain dito. Mas fresh pa sa jowa mo. Sa lahat ng makakapanood nito ay iniimbitahan ko kayo na kumain na dito. At syempre, i-share nyo na rin nang malaman ng iba na meron palang kain ng ganito dito. Shoutout nga pala sa tatlo kong kasama, Medardo Bonus, Food Trippers TV, Lente PH. Follow nyo na ang kanilang page. Oops, teka lang. Cheers muna kami.
Eto pa, talaga namang napakaganda ng kanilang customer service dito. Bukod sa magandang customer service ay napakabait ng may-ari nito. Shoutout nga pala sa aking interview yung customer. At ito ang kanyang reaction.
Hello po ma'am, pwede po kayong ma-interview. Ano po ang masasabi niyo dito sa 199 Samgyup House?
Actually, sobrang sulit niya and then masarap din yung mga servings nila. Yung pinakagusto ko sa lahat is mabilis yung serving, very accommodating din yung may-ari. Very authentic din yung lasa niya kasi may pagka combination ng Filipino yung lasa ng samgyupsal. Yung isa lasang Korean and then yung isa naman is may pagkalasa siyang longganisa. So masarap. Ang bilis ng servings nila.
Thank you so much po.
Dahil natikman natin ang kanilang 199 Samgyup House at nasarapan tayo, eh di maglalagay na rin tayo ng sticker. Follow nyo na rin ang aking YouTube channel, Morris TV, at ang aking Facebook page, Morris TV. Maraming salamat po. 100% masarap dito.